Nalaglag si dating Pangulong Rodrigo, Rodrigo Duterte sa top spot ng November senatorial survey ng Tanghe, Tanege, Tanegere. Ito ay matapos bumaba sa seventy, fifty-seven point three nine percent ang voter preference kay Digong ngayong Nobyembre, Nobyembre mula sa sixty-two point four two percent nitong Setyembre. Dahil dito, nasungkit ni A C T C I S, A C T C I S Party List Representative Erwin Tulfo ang unang pwesto na mayroong sixty percent voter preference. Present din sa Magic twelve si dating Senate President Tito Sotto, Senadora Imee Marcos, Senador Bong Go, dating Manila Mayor Isko Moreno, dating Senador Manny Pacquiao at Doctor Willie Ong. Bigo naman makapasok sa top twelve si dating Vice President Leni Robredo na mayroong thirty-two percent voter preference lamang.